Ayan po mga idol. Tatanim ng sitaw. Kasi tag-ulan na. Yan, yan, sitaw. Buto ng sitaw. Oh, yan.
Imported.
Yan, nag-aasarol na sila. Yan. Para iba-ibang maaani, may talong, may sitaw. Aray. Ayan po mga idol. Ang inang nagtatanim. Yan.
Nagtatanim po kami ng sitaw. Matarik po itong aming tinatamnan.
Talagang matarik talaga mga idol, oh.
Mabatuhan po ito.
Yan, exercise pati.
Paahon po ito sa ba ano.
Exercise. Para itong rice terraces ah.
Ay, hindi ko na makakita ang butas nito.
Yan. Yan mga idol. Si Kalito naman, naro sa talungan, nag-grass cutter.
At hindi po pantay-pantay ang
Yan. Naro, nag-grass cutter si Kalito.